Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapang Bea Alonzo tayo ngayon. Trending na trending na naman pala itong ating si Bea Alonzo or si Basha. Kasi spotted ang bagong love life ngayon ni Bea Alonzo. Kung si Dominic Roque ay may Sue Ramirez na, naka-move on na sa trending na hiwalayan nilang dalawa ni Bea Alonzo. Itong si Bea Alonzo tahimik lang, pero jackpot daw sa bagong jowa nito. Sino kaya ito? Isang bilyonaryo, may-ari or presidente ng Puregold na si Vincent Co. At ito na nga, nakita daw sa private I G story, I G post ni Vincent Co na nakatalikod na babae kasama niya sa France ata to. At ito daw ay kinonfirm ng kanyang mga fans na si Bea Alonzo ito. Nang mag-upload din itong si Bea Alonzo ng kanyang kuha. At talaga yung attire pa lang, Beyang-Beyang Alonzo na kahit nakatalikod. Alam ng mga fans na ito na nga ang the one daw ni Bea Alonzo. Bilyonaryo at non-showbiz. So parang ito na atang magiging destiny ni Bea Alonzo. First time ata na maging karelasyon ni Bea Alonzo ay hindi artista, kundi isang negosyante galing sa mayamang pamilya. Iba na ba, di ba? Puregold ba, presidente? Kaya happy-happy ang mga fans ni Bea Alonzo na naka-move on na nga sa trending na hiwalayan nilang dalawa ni Dominic Roque. So abangan na lang natin kung kinonfirm na nga ni Bea Alonzo kasi nag-like din itong si Bea Alonzo sa post ni Vincent Co at nag, nag-iwan pa ng sweet emoji itong si Bea Alonzo. Confirm na confirm na ba o kinonfirma na ba ni Bea Alonzo na si Vincent Co ang bago niyang shota ngayon or nagpapatibok ng kanyang puso? Di ba ang swerte, bilyonarya naman, tahimik lang pero bilyonarya itong si Bea Alonzo. Maraming property din itong si Bea Alonzo at hindi din papahuli yan sa bagong shota niyang si Vincent Co. Kaya sabi ng mga fans, happy-happy sila kung ano man ngayon ang tinatakbo ng love life ni Bea Alonzo kasi nasa tamang tao na daw itong si Bea Alonzo. Sana nga ay talagang maka-altar na ang mapatutunguhan nito. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Yan, happy-happy tayo kay Bea Alonzo kung totoo na nga ba na talagang si Vincent Co ang kanyang bagong B F. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Also,